Dear Ate Charo, lahat po pala ng bagay ay nagbabago. May mga bagay na sa simula lang masaya, ngunit kalaunan ay tanging pasakit na lamang ang naihahatid. Ako ho si Imelda, Kamaldang, kung tawagin ng aking mga kanayon sa bayan ng Santa Rosa. Bata pa lang ho ay pinakilala na sa akin ng aking mga magulang ang lalaking nais nilang aking makaisang dibdib. At siya nga ho, si Hugo, na mas kilalang Ka Hugo. Noon may mabilis din hong nahulog ang loob ko sa kanya. Kalaunay dumating ang araw ng aming pag-iisang dibdib. Payak, ngunit naging napakasaya ng aming pamumuhay. Si Hugo ang buong sipag na kumakayod upang matugunan ang aming pang-araw-araw na pangangailangan. Habang ako naman ang nagawa ng gawaing bahay. Nagluluto, nagpapakain ng mga itik, naglalaba, nagpaplantsa, naglilinis ng bahay. Ultimo bubong namin at bubong ng kapitbahay ay nalinis ko na rin. Ganyan ang naging pamumuhay namin. Ngunit isang araw,
Ugo! Nasaan ka na? Kakain na! Wala ka nang ibang ginawa kundi ang humilata pagka-uwi mo sa bahay! Hindi mo man ako tulungan sa gawaing bahay! Ugo! Ano ba? Nasaan ka na? Sinabi ng kakain na eh!
Ay, ayan na naman ang asawa ko. Oo, nariyan na. Ang ingay.
Oh, kumain ka na! Ito lang ang ulam, pagtiyagaan mo na ha.
Okay lang. Oh, sino maghugas ng pinggan?
Pagod ako.
Masakit likod ko, galing pa ako sa palayan. Ikaw na lang ang gaan lang ng ginagawa mo sa bahay.
Ah, ganun. Hindi ka talaga maghuhugas ng pinggan.
Hindi, aba.
Ikaw na baboy ka? Wala ka na ngang ginagawa! Hindi ka pa rin maghuhugas ng pinggan?
Baboy, kamukha mo na nga yung mga baka natin dyan.
Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na.
Iniwan niya uli ako.
At ito ay iyong sana.
Lumipas ang ilang araw at hindi pa din bumabalik si Hugo.
Maldang! Lumabas ka na! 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 Napapaligiran na kita! Ta, ta.
Akala mo ikaw lang prepared, ha?
We run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Who run the world? Girls. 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 Who run this mother? Who run this mother? Who run this mother? Who run this mother? Who run the world? Girls. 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 I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky and now.
Ilang araw tumagal ang laban namin ni Hugo. Hindi kami natigil hanggat walang nabagsak sa aming dalawa. Hindi na nakayanan ng aming mga katawan ang matinding pagod hanggang sa naamoy ni Maldang na umaangin na ang kanyang sinaing. Aba, teka, ilang araw ng labanan bago pa lang aangi ang sinaing? Natigil ang aming laban, Ate Charo, dahil pareho na kaming pagod at gutom.
Tara, kain na muna tayo.
Pagod na ako.
Hindi ako maghuhugas ng pinggan.
Ito na naman ba ang pag-aawayan natin? Sino may sabi?
Si Mayor, si Mayor. Siyempre ako. Pagod na ako pagtatrabaho sa palayan natin. Ako pa rin ba hanggang dito gagawa ng mga gawaing bahay?
At sino maghuhugas ng pinggan?
Ikaw, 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 ikaw ang babae. Kaya ikaw dapat gumagawa ng gawaing bahay natin.
Wow! Nakakahiya naman sa'yo. Okay, sorry po.
Ano lang bang ginagawa mo? Ang pumunta sa bukid at itali ang kalabaw mo? Habang pinapanood mo siyang kumain ng damo? Eh ako, ano ginagawa ko dito sa bahay? Ako na nga yung nagwawalis, nagpupunas ng sahig! Ako na nga din na naglalaba ng mga damit mo. Dahil ko pa ang alila. Buti pa yung alila may sweldo.
Araw-araw na lang ako nagtatrabaho. Pagdating ko sa bahay, bunganga mo lang maririnig ko. Sawang-sawa na ako. Mahal kita. Ako nahihirapan para sa'yo. Kaya pwede ba, i-record mo na lang.
Mahal mo ba ako? Dahil kailangan mo ako. O kailangan mo ako. Kaya mahal mo ako. Get out of my house! I don't need a parasite.
And I don't need a part-time wife.
Ginagawa ko naman ang lahat, di ba? Ibinigay ko na sa'yo ang lahat, pati ang dangal at puri ko. Ang akin lang naman, maghugas ka ng pinggan! Hindi pa ba sapat lahat ng ginagawa ko?
Alam ko na. Umupo ka. Pustahan na lang tayo. Kung sino unang umimik sa ating dalawa, siya na lang ang maghuhugas ng pinggan simula ngayon.
Okay, bebe ko!
Tao! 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 Bayad utang! Tao! Bayad kayo utang! Wala tao? Wala tao pero dami tsinelas. Kalikot ubo. Ya na.
Mariosep, wala pa kaming pambayad.
Paring Ugong! Makikiram nga ng lagari. Paring Ugong! Kukunin ko na lang. Naku, kinuha ko na, Paring Ugong.
Meldang! Meldang! Kameldang! Pera naman ang gamit, oh! Kuha na lang ako, ha? Magandang hapon! Kamaldang! Magandang hapon! Pahiram po ng sapatos. Ako po si Ate Charo. Ah, Kamaldang!
Mare! Mare! Ay, pahingi nga ako nitong pulutan. At kami magiinom sa kabilang bahay, ha? Ay, may lambanog tayo at pakakuha na. Tao po!
Kamaldang! Kagong! Maghahiram man din kami ng mga gamit.
Mga abusadong kapitbahay. Ano ba yan? Halos wala nang matira sa gamit namin. Kailan ba kasi magsasalita itong si Ugo? Baka pati ang bubong ay makuha na ng mga kapitbahay namin.
Maring Maldang, peram naman ako ng kaldero. Ano? Mare! Mare! Ano ba? Umimik naman kayo. Tinatakot niyo naman ako. Para magsalita naman kayo. Pare, huy! Mariosep. Teka nga lang, hingi lang ako ng tulong. Ay, yung kaldero.
Mare, alam niyo ba kung bakit di natin nakikita ang mag-asawang si Hugo at si Maldang? Nandun lang sila sa loob ng bahay, nagkukulong.
Si Mariosep, hindi sila nagsasalita.
Sino sisibiyang bino?
Ay, huwag naman kayong ganyan. Kawawa naman sila. Tawagin natin ang mga katiwala nila sa bukid para baka alam nila kung ano nangyayari. Wala naman sana mangyari sa kanila masama.
Hay, buti pa si Madang. Puro kabutihan ang alam. Hindi ka tulad mo, Esperanza. Puro ka na lang chismis.
Hoy! Muho ka! Wag mo ako masumbat-sumbatan!
Tama na yan. Tara na nga. Baka gabihin pa tayo. Aray, putang ina naman bato to. Hindi umiiwas sa dinadaanan. Ang bobo. Leche. Lintik na buhay to.
Hay, binabawi ko na ang sinabi ko.
Ay, sorry naman ha. Nabigla lang ako. Tara na.
Lima katiwala!
Oh, hi girls!
Nandito na pala kayo.
Mahadera, rinig ng bunganga niyo sa kabilang ibayo pa lang.
Oh, anong problema natin dito? Si Kaugong at si Kamaldang hindi nakakapagsalita.
Si Kamaldang?
Ano?
Si Kaugong?
Paano nangyari yun?
Bakit?
Kailangan natin ng albularyo.
Si Senyora Santibañez, eksperto siya sa makabagong medisina.
Alam ko na, si Ka Adobo, siya ang pinakamagaling dito sa ating bayan. Tunay na kahanga-hanga.
Tama na away. Ako hindi na inyo bunganga. Tawag na albularyo. Ako pagod na.
Senyora! Senyora! Senyora!
Oh, good afternoon. Ano may paglilingkod ko sa mga katiwala ni Kamala?
Senyora, may sakit po kasi si Kamaldang. Pwede po ba namin mahingi ang inyong tulong? Pakiusap! Pakiusap! Tulungan niyo po kami! Tumayo ka nga dyan! Nakakahiya kay Senyora. Madudumi na sahig niya.
Huwag kayo mag-alala. Tutulungan ko kayo para gumaling si Kamala.
Ka-adobo! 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 Ka-adobo!
Nagagambala ang mga espiritu.
Kailangan po namin ng tulong nyo, Ka-adobo.
Tutulungan niyo akong tawagin ang Bertud.
Lakad!
Buhatin niyo din ako!
Pero Ka-adobo, malapit na ang bahay ni Ka.
Wala akong pakialam. Masakit na mga paa ko. Buhatin niyo ako.
Pero...
Buhatin niyo ako, hindi ko gagamutin ang among ninyo.
Tara, tara, buhatin niyo.
Ano ba ang bagal?
1, 1, 2.
Ano ba? Buhatin niyo ako!
Ang bigat! Derek, hindi talaga kaya. Hindi na ba talaga kaya? O sige na nga, lakad na, lakad na!
Oh, Ka-adobo, inimbitahan ka rin pala?
Sikat eh. Ano pa nga ba? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Panonoodin mo ba ang panggagamot ko sa mag-asawa?
Oo, talaga? Kaya nga ba? Amazing! Ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Tama ka. Walang bisa ang mga ritual na ginagawa ko.
Dalhin mo sa akin to.
Saan pa nakakabili nito? Try mo sa SM. Ha?
Oy! Subukan mong makukuha lahat ng bagay na ito.
Opo, Ka-adobo.
Senyora, ito na po yung pinapabili niyo. Sale po sa SM kaya nakamura.
Ah, sige, good.
Ka-adobo, wala po ako nakitang itlog ng ipis, pero itlog po ng butiki meron.
Sana'y maging mabisa pa rin ito.
Wala nang espasyo sa bibig ko. Ano ba? Ang pait-pait ng mga isinusubo mo. Wala akong sakit. Ano ba, Ugo? Magsalita ka na.
Ba't wala pa rin nangyayari? Patay na?
Hirap ang kalagayang ito. Sa tingin ko, isa itong sumpa. Isang sumpa na maaaring kumalat sa buong nayon. Tagal-tagal ko ng albularyo. Ang ngayon lamang ako nakita ng ganitong klaseng sumpa.
Wala nang scientific explanation ng pangyayaring ito. At sa tingin ko'y tama ka. Kung gayon, isang solusyon lang ang maaari natin gawin. At ito'y pigilan ng sumpa.
Nayon, ilabas ang sako ng palay at ipasok ang mag-asawa at itali.
Magsilayas nga kayo! Alis! Layas! Sinabi na magsilayas kayo! Kung ano ang pinaggagawa niyo sa amin, wala naman sakit!
Ikaw, ikaw, ikaw!
Bumalik ka dito! Ikaw ang maghugas ng pinggan!
Nagmamahal, Imelda. Minsan sa buhay ng tao, lalo na sa buhay mag-asawa, ay hindi maiiwasan ang pag-aaway. Ito ay bahagi ng paglago ng magkabiyak. Hindi kailanman maiituring na matibay ang isang relasyon na hindi kailanman nagkaroon ng pagsubok. Imelda, ang buhay niyo ay hindi lamang iikot sa kung sino ang maghuhugas ng pinggan. Ito ay iikot sa lahat ng aspeto ng buhay. Inyong kayo muling maging masaya. Alalahanin niyo ang inyong mga pinagdaanan at matuto kayo magpatawad sa isa't isa. Hanggang dito na lamang po. Ako po si Charot Trot Trot. Magandang gabi po.
Dang, pwede ko po bang mahingi ang tulong niyo?
Easy. Easy.
Luksan niyo yung dahon na yun. Ayan, nagkaroon pa nga.
Grades o walang grades? Ito. The scenes. Sige na, mangilaw na lang. Sige na. Ah?
Parang siya magbasa man ah.
Sige na. Teka na ako, hayaan na natin.
Doon oh, doon sa...
Alam ko na! Alam ko na! Picture mo yung paa namin. Hoy, ako nga ang video mo!
Ang dumi na ng
Malapit na ba? Ito na.
Seryo. Para sa grade natin.
Yung ganito?
Ay, patay!
Be?
Oh my God! Happy New Year!
Ito, be?
Malapit! Ito na ulit po. Ah, sorry. Ito na naman ba ang pag-aawayan natin? At sino sa tingin? Sino?
Nasa loob lang sila ng bahay. Ayan, nawala.
3, 2, 1. Kailangan natin ng albularyo.
<laughs> Mariel naman!
Cut na po.
Amazing na! Game, amazing na! Amazing. Nilalagyan ba sounds?
Sa'yo.
Para enjoy kayo. Sige, lagyan ng sounds.
Through the tulips with me.